Yan. So, nilipat po namin yung atin pong water pump. Dahil po nandito na tayo sa dulo, mga KAFARM. Yan. So, ito po yung kabilang, ano, kabila, yung phase 2 na medyo malayo na po sa tubig. So, nilipat po natin yung pwesto. Yan. At ngayon po ay paandarin na po ni Kuya Terso ang atin pong water pump hose. Yan. So, yan po. Alam niyo pong kita. Yan po kumukuha ng tubig sa ilog na yan. Yan, kapatid po dito sa mga kahan. Ayan. Ito na po. Andar na. Ayan. Kasalukuyan po tayo ay kumukuha ng tubig sa ilog. Ayun na po. Ayan na, humihigop na kuya. Humihigop na. Ayan. Medyo mataas po yung pinagkukunan natin mga KAFARM. Ayan po. Ayan. Ayan po. Tubig na kami. Ayan. Medyo mataas-taas po yung pinagkukunan ng tubig. Ayan, humihigop na po. Malapit na. Malapit na. Malapit na. Ayan na po. Ayun, humigop na. Ayan, humigop na po mga KAFARM. Dito na. Sundan na po natin yung dulo. Ayan na po. Ayan, si ate. <laughs> Ayan. <laughs> Diretso na. Punta na ito dito. Dulo. Ito po yung dinugtong na hose. Ayan. Ayan. So, pakita ko po sa inyo. Ayan. Ito po yung hose natin. Napakahaba. Napakahaba po nito. More than 100 meters. Ayan. Bali tatlong dugtong po ito. Tatlong dugtong. Ayan. Dito na po yung dulo. Ayan. Last another 50 meters. Ayan. Ayan po. Ayan po patubig. Mga KAFARM. Kumahangos po tayo. Huh.
Po yan po mga bulaklak. 28 days today. Kailangan po ng tubig, mga KAFARM. Ayan po, hanggang sa sanga po. Bulaklak po yan. Hanggang sa sanga. Ayan po. Yan. Yan. At ito po. Tubig natin. Yan po. Yan. Malakas, malakas po yung tubig. Ayan. So, magdidilig po tayo ng around 10 minutes dito. Kasi nga po, ito po ay ano, nasa dulo. Ito po yung pinakamahirap madiligan, mga KAFARM. So, ayan. So, dahil po may butil na, ay kailangan po suportahan ito ng tubig, mga KAFARM. Ayan po. So, ayan. Lagi ko po sinasabi na napakahalaga po ng 5 to 10 minutes. Pero ngayon po ay tayo ay magte 10 minutes, mga KAFARM. Dahilan sa napakatindi po ng init at nagbubutil na po yung atin pong mga dati bulaklak pa lamang at kailangan pong masuportahan po ito ng tubig, mga KAFARM. So ito po yung ilan sa mga sekreto ng KAFARM TV na hindi ko po matitiis na hindi po ibahagi sa inyo sapagkat ito po ay ginawa natin ng may kasamang advokasya at sabi ko nga po, hindi po ako magiging masaya kung ako po ay merong mga successful area na hindi ko naman po ibinabahagi sa inyo yung akin pong mga ginagawa po na mga procedure, mga KAFARM. So ayan po. Ayan. So napakalakas po ng tubig, ano. So nagkaroon po tayo ng extension ng hose. Kaya medyo mabigat na rin po itulak ng ating pong makina. At ang ginagamit po natin ay 2 horsepower of water pump. Ayan, with 5 horsepower gasoline engine. Ayan. At yun nga po, meron po tayong source ng tubig. Yun pong ilog na malapit dito sa atin, na kung tawagin po ay ilat, mga KAFARM. Kaya maswerte po tayo na meron po tayong napagkukunan ng tubig, mga KAFARM. Kaya kung wala po talagang makukunan ng source ng tubig, no choice po, mag-igib kayo kahit mga kalahati o isang drum sa bawat puno. Dahil ang computation ko po dito, for every 10 minutes po ay isang drum po at kalahati, mga KAFARM. Ganun po yung supply ng tubig natin. Kaya 10 minutes po yung iaalay natin sa bawat puno ng atin pong pagdidilig. Ngayon po ay pang 5 days na po namin ng pagdidilig, mga KAFARM. At ito po ay hanggang bukas magkakanda kami ng pagdidilig sapagkat 30 days po ay tayo po ay magpa-partial hugas, mga KAFARM. So Yan po, sinishare ko po ito sa inyo na yun pong aking mga itinuturo, particular po dun sa group, yan po ay totoong ginagawa ko sa akin pong sariling mga area, mga KAFARM. Lalo na po sa mga areas po na mahirap sa tubig at yun pong walang mapagkunan ng source ng tubig, mga KAFARM. So, ang problema nga lang po kung wala po tayong mapagkunan ng tubig ay ano po yung ating po mga alternatibo na pwede pong gawin, mga KAFARM. So, doon naman po sa 10 minutes ay nasisigurado ko po na yung ganito po kalakas ng tubig ay sapat na po para magkaroon na po ng maiinom. Yun po ang atin pong mga nabubuong butil, ano. Mayroon pong nasisipsip na tubig para po sa kanila pong proper na development. So maiiwasan po natin yung pagka-over dry. Kasi nga po marami nga po nagtataka bakit daw po ang bilis umitim ng ating bulaklak. Hindi po siya nangingitim, siya po ay nagkukulay brown dahil po sa napakatinding init ng panahon. Kaya sabi ko nga po, sa halip po na ako ay gumamit ng mga synthetic na foliar ay ako po ay nagdilig muna sa puno ng ating pong 2500. So ipinakita ko po sa inyo yun pong live application ko po ng Coron Foliar na idinilig ko po sa bawat puno. Isang puno sa lata ng sardinas plus 16 to 20 liters na tubig ay idinilig ko po sa mismong puno. So i-update ko po kayo kung ano po magiging resulta nito sapagkat ito po ay hindi naman po magsisinungaling kung ano po yung magiging resulta nito, mga KAFARM. So ayan, tayo po ay kasalukuyan pa rin po nagdidilig katulad po nung akin pong ipinangako sa inyo na before magpabaon at after magpabaon ay tayo po ay nagdidilig ng ating pong mga puno ng mangga. So napakahalaga po niyan. Although hindi rin po natin kayang tapusin sa maghapon lahat ito sapagkat ito po ay malalaking puno. Kaya tayo po ay halos nagdadalawang araw dito ng pagdidilig. So pagkatapos nun, balik po tayo sa simula. At ngayon nga po ay pang-apat na beses na po kaming nagdidilig, mga KAFARM. So ito po yung another round namin of watering. Yan. So sa mga nagme-message po sa akin, particular po dyan sa may area po ng Mindanao, ito po ang mga totoong ginagawa namin. So shout out po pala kay KAFARM Sammy Rubrico. Nag-message po siya sa akin kaninang umaga. Nagpapasalamat po siya sa akin na tayo po ay nag-share ng mga panibago nating mga discovery sapagkat doon daw po sa kanila ay talagang may dalawang area po siya na siya po ay nag-failure. So ito KAFARM, yung aking mga ginagawa na procedure, pwede nyo itong gayahin. At sana available yung mga chemicals na nasa content ko. So ito po ay malaking tulong kung susundin ninyo. Subalit kung kayo po ay may mga sariling kaparaanan at sa palagay nyo po ay umuubra pa, ay inyo pong ipagpatuloy. Subalit kung sa tingin nyo po ay hindi na po uubra sa kasalukuyang panahon, ay nandito lamang po ang inyo pong nag-iisang KAFARM TV Mango Protocol.
So, ayan. So, tayo po ay around 9 minutes. So, ipapakita ko po sa inyo yung 10 minutes po na pagdidilig <coughs> ay napakahalaga po niya sa ating po mga puno. Basta direkta na po tayo ha. Yan. Direkta na po tayo sa mga mismong puno. Ayan po. Pwede pong dito sa ibabaw niyan. Ayan, para pagbagsak po niya ay sa mismong gilid po niya, <clears throat> yung kanya po mga hair roots po ay makakainom. <clears throat> O agad po makakasipsip ng tubig, mga KAFARM. Hindi na po kailangan ilayo dahil yung mga hair roots naman po niyan ay nandyan lang po sa malapit sa mismong puno, mga KAFARM. So sabi ko nga, huwag tayong umasa sa ulan dahil alam po natin na El Niño po ang ating pong panahon ngayon. So kahit po magdasal tayo ng ulan, ay alam po natin na kung dadating man yan ay talaga pong medyo po matatagalan. At syempre, samahan na rin po natin ng tiyaga. At siguro naman po sa banda-banda riyan ay bahagya na pong papatak ang ulan, mga KAFARM. At saka declare naman po na talaga pong tayo ay El Niño. So wag na po nating hintayin na masira pa po yung ating pong mga area of production. Gumagawa po tayo at umiisip ng iba't ibang paraan para po sa mga susunod na panahon po ay atin pong mapaghandaan. So kung meron po tayo mga drip irrigation facilities, mas makakatulong po yon. So basta po sa akin, kung ako po ang tatanungin ninyo, 1 drum o 200 liters per puno hanggang 1.5 drums ang kailangan po ng bawat puno natin. So kung talaga pong medyo hirap tayo sa tubig, yung 1 drum po per puno ay malaking tulong na po yun, mga KAFARM. So kasi po kung gagamit lang tayo ng isa, dalawa hanggang tatlong timba sa tindi po ng init ngayon, ay medyo kapos po tayo, mga KAFARM. So ayan. So ito po ay ang basihan ko dito ay akin pong sarili pong mga observation nung nakaraang taon na ako po ay nag-watering dahil nga po hindi po tayo makapagpasulid ng butil kapag po matindi ang init ng panahon, mga KAFARM. So ilang beses ko pong pinatunayan sa inyo yan sa iba't ibang area ko at lalo't higit po doon sa mga area po na mahirap ang tubig, mga KAFARM. So ayun, pagdating naman po sa pagpapalaki ng bunga, inire-recommend ko rin po ang pag-aabono, pagdidilig po ng foliar kung kakayanin po ng inyo pong mga budget. Sapagkat kung magtitipid naman po tayo ay ganun din po, magiging tipid din po ang magiging resulta at magiging tipid din po ang bunga ng atin pong mga production. Ayan po, yan. So tayo po ay nasa around 11 minutes na at yun, ililipat na natin dahil yun pong 2 minutes ay bago po makarating dito ay yun po yung naging gap natin, mga KAFARM. So lipat na po ulit tayo ng panibagong puno for another 10 minutes, mga KAFARM. So ayan, pakita ko po sa inyo ha. Yan. Ito po ang katotohanan na Tayo po ay nagdidilig. Yan. Ng every 10 minutes po sa bawat puno na ito po ay may equivalent na 1.5 drums dahil ito po ay inurasan na namin ni Kuya Terso. At ito po ay gamit lamang po ang number 2 na water pump with 5 horsepower gasoline engine, mga KAFARM. So ito po ay medyo bahagyan nakakawang ang mga puno dahil nga po ito ay minsan ang itinamba ng bagyo, kaya madali pong mapasipsip ng tubig, mga KAFARM. At ang lupa po dito ay yung mistulang adobe dahil ito po ay bundok na ang mga puno po nila ay kapag umuulan ay nag-i-erode po at nadadala ng tubig papunta po doon sa bandang ibaba, malapit po sa ilog, mga KAFARM. So hanggang dyan lang po muna muli. Ito po ang akin pong demo area at hanggang sa pag-harvest po ay ito po ay nakadocument, mga KAFARM. At asahan nyo po na lahat po ito ay ibabahagi ko para po sa ating mga solid mga KAFARM. Please subscribe KAFARM TV sa YouTube for more informative videos. Magtulungan po tayo. Ang kailangan po natin ngayon ay sharing of ideas. Huwag na po muna tayo magpagalingan. Ang kailangan po natin ngayon ay ang magtulungan. God bless po. I love you all.